So, welcome back to my channel. For today's video. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung keyboard ko and ano yung mga specs niya. Merong touch response ba to, sustain, and yun. And mayroon po itong pitch bend and vibrato. Narito ipapakita ko sa inyo. Watch this. Ang keyboard ko po ay MK812. Meron po iyang 61 keys. Sa mababa. And then, ayan yung volume niya ito. Ito yung chord volume. At ito yung rhythm volume. Ayan yung bumabawas. Yan ang rhythm volume. Ayan. Rhythm volume, chord volume, and ito yung master volume. Ayan. Pag malakas na yan, sagad na po yan. Oh. Yan, sagad na siya. And then, yan ay mayroong touch response. Touch response, mayroong dual and split and off. Dual. Naka-string na siya at saka nakikita yan, may screen siya. Medyo ano lang sa TV, sa screen nyo. Ayan. Mayroong double, single finger. Nakikita rin yan dito ay nakalagay. Record, program, play, one key, follow, and symbol, vibrato, sustain, and touch response. Ito yung touch response niya. Pindutin ko mahina, pindutin ko malakas, mahina. Ayan ang touch response niya. Pag dual, nagamit na natin yung dual. Ito yung dual yan. Naka-touch response. Dual yan. Piano and string. At <clears throat> gagamit natin yung split. Ito.
Kaiba lang sila ng tunog. Magkaiba sila ng tunog eh. So, ayan, split yan dito. Yung tunog ni split, ayan. Yun, iba. Iba. Dito naman iba. O, iba na ang tunog pagdating dito. Ayan, magkaiba na po. So, split, then off na natin. Kapag balik na natin sa original niyang tunog. Ayan na, 89. Kanina, di ba pinalitan ko? So, ayan, 0 lang. 4, ano ba yun? Piano. 1 piano yan. No? Ayan, ayan yung meron dito. Meron ding sync, start or stop, fill in, single, finger, and chord off. Dito yan yung chord off. Hindi na makikita dito. Ay, mali. Lalabas kasi yan dito. Ayan. So, may memory din siya. Memory 1, 2, 3, 4. Progression at play. So, mag-record tayo. Ayan. Happy birthday. Ayun lang. Tapos, ayun. Play. Pindutin yung play. At meron siyang metronome. 1, 2, 3, 4. 1. Naka-off na yung metronome. Meron siyang keyboard percussion. Demo song. I-off natin to.
So, yun yung demo song. Tingnan natin, ha. Demo song. Tap. Ay, demo song, timbre. Hanggang ang timbre niya ay hanggang 299. Meron ding one key. Pag meron siyang one key, yung tugtog ng Für Elise, pindot na. So, kahit saan mo dyan pipindutin, tutunog siya. Kahit ito. Next. Yun. Yun yung one key. Ngayon naman yung follow lang. Susundan natin yung notes. For Elise, susundan natin, ito ay letter E, C, D, E. So, may sinusundan tayo dito. Yun. Yan guys, sinusundan natin yan. Ito naman yung in symbol. Ibig sabihin ng in symbol, parang ano, ayun o, susundan mo lang siya, gagayahin mo.
Parang in symbol, alam mo yung notes or yung chords, kaya tutugtugin mo na lang siya. Ayan lang yung laman niya. At ang timbres niya, merong 600 guys. Ayan, mayroong 600 timbres, piano to 599. Ayan. So, yung organ ay 16. Try natin yung 16. Pindutin natin dito ay 16, 1, tapos 6, 16. Yun. Organ. Yun siya. Another. Another ulit. Ayan, 19 church organ. Marami pa po. Marami pa po yan. Meron ding 300 rhythm. Yan. Yan. Pwede siya input or output. May yung UDS jack. Yan. Pwede natin siyang gamitin. Ayan. So, ayan yan. Mayroong ito yung timbre, rhythm, demo song, keyboard percussion, sustain, dual split and off, touch response, one key, follow, and symbol. Ayan. 3-step lesson po yan. So, yun lang naman. Ayan. Memory.